Ang carpal tunnel syndrome ay isang kondisyon kung saan ang median nerve, isa sa mga nerve na nagbibigay ng supply sa ating kamay, ay naiipit sa pulso dahil sa sobrang paglaki ng tissue dulot ng iba't ibang dahilan. Ang pinakakaraniwang sintomas na nararanasan ng mga pasyente na may carpal tunnel syndrome din ay ang pananakit at pamamanhid sa bahagi ng median nerve. Ito ay partikular na nararamdaman sa hinlalaki, hintuturo at gitnang daliri. Ang mga kalamnan o hinlalaki o hintuturo ay humihina, kaya't ang mga pasyente ay nahihirapang humawak ng panulat at magbotones ng kamiseta. Nagiging mahirap gawin ang mga ito tulad ng nabanggit ko na ang carpal tunnel syndrome ay dulot ng pag-ipit ng median nerve sa pulso. Ang ilang bilang ng mga tao ay may predisposisyon sa kondisyong ito, partikular na ang mga buntis na kababaihan, ang mga may sakit sa thyroid tulad ng hypothyroidism, ang mga may ilang hormonal na sakit, ang mga may rheumatoid arthritis, at kamakailan lamang ay nakita namin ang carpal tunnel syndrome sa mga propesyonal sa software na madalas gumamit ng mouse. Kaya't ang pulso ay patuloy na nakapatong sa mousepad at sa nagdudulot ito ng pag-ipit ng ugat sa pulso na nagreresulta sa carpal tunnel syndrome. Yung diagnosis ng carpal tunnel syndrome ay pangunahing ginagawa sa pamamagitan ng klinikal na pagsusuri, pati na rin ang isang simpleng pagsusuri na kilala rin bilang nerve conduction study. At kapag ang diagnosis ay naitatag na, may iba't ibang mga option sa paggamot na magagamit para sa carpal tunnel syndrome. Sa simula ay sinasabi namin sa pasyente na iwasan ang lahat ng mga aktibidad na nagpapalala ng sakit. Halimbawa, ang paggamit ng mouse ay dapat itigil o dapat silang gumamit ng tamang cushioning kapag ginagamit nila ang mouse. Hindi sila dapat gumawa ng mabibigat na trabaho, magbuhat ng mabibigat na bagay gamit ang kamay na iyon. Iwasan ang paggamit ng kamay na iyon o sa ilang panahon hanggang sa bumaba ang sakit. Ang paggamit ng wrist splints, lalo na sa gabi kapag natutulog sila, ay nakatulong din sa maraming pasyente sa sintomas. Ang ilang mga gamot, halimbawa, by mga anti-inflammatory na gamot, ilang mga iniksyon tulad ng steroid injection o anesthetic injection sa loob ng pulso ay makakatulong upang mabawasan ang sakit sa carpal tunnel syndrome. Para sa ilang pasyente na ang compression ay lubha at siyang lahat ng mga hakbang ay hindi nakakatulong, kailangan naming magsagawa ng operasyon, isang simpleng pamamaraan na ginagawa sa ilalim ng lokal na anesthesia. Gumagawa kami ng maliit na hiwa sa pulso at ang ugat ay pinalalaya mula sa pagkakaipit nito at Ngayon, sa pagkakaroon ng mikroskopyo at endoscope, maaari itong gawing mas hindi invasive sa isang minimally invasive na paraan. Ang operasyon para sa carpal tunnel syndrome ay kilala bilang carpal tunnel release at maaari itong gawin sa ilalim ng lokal na anesthesia bilang isang daycare procedure at ang pasyente ay pwedeng umuwi sa araw din.